So, yun guys. <clears throat> Magpapahatid si Johanna dun sa kanyang volleyball game doon sa Namalo Volleyball Court sa likod ng Iglesia ni Cristo Church. So, yun. Kaya tayo, early in the morning, yan. Saan po tayo dito? Comment niya kanyang paakan kasi pagayit na naman yan. Gamit ng grade niyan eh. <laughs> Yan. Let's go! <laughs> Ba?
First game.
First game daw kasi sila doon.
First game kami. Sa hockey.
Muna? Ang go. Tamaga. Time check, 6:50 in the morning. 7 a.m. ba yung start nyo? 7 a.m.?
7:15.
Ah, yun na sila. May naglalaro na. Ha?
Okay.
Yun sila.
Ay, Liwana!
Hey, go.
Saan? Morning, ya.
Morning.
Nag-commute kayo? Nag-commute kayo? Like it. Meron dito ako.
Oh.
Good luck daw. Good luck, kiss daw. Good luck, kiss. Meron nga talaga. Ingat ya.
Sige, thank you. Oh. Okay.
Sige, dito na si Hana. Guys.
Tayo po.